Look! Nagkagulo at nag-alarma ang Sitio Lower Sandayong sa Barangay Liki, Sogod matapos tamaan ng landslide kahapon, Sabado ng umaga, December six, twenty twenty-five. Isang pangyayaring nagdulot ng pangamba sa mga pamilyang nakatira malapit sa lugar. Base sa unang ulat, isang bahay ang bahagyang napinsala habang apat pang kabahayan ang bantay sarado ngayon dahil nasa high-risk zone ang kanilang lokasyon. Mabuti na lang at walang naiulat na nasaktan, pero nananatiling delikado ang lugar dahil sa maluwag na lupa at nakabiting mga kable ng kuryente. Tuloy-tuloy naman ang pagresponde ng lokal na pamahalaan kasama ang mga emergency teams na ngayon ay nagbibigay ng tulong at nagmo-monitor sa sitwasyon. Naayos na rin ang access road matapos maalis ang tinatayang one point five truckload ng lupa at debris. Mga residente, mag-ingat, i-monitor ang paligid, umiwas sa mga delikadong bahagi at agad mag-report kung may makitang bitak o paggalaw ng lupa. Sama-sama nating siguruhing ligtas ang bawat pamilya, alerto, handa at maagap.